Yo. Takbo tuloy yung flagman.
Ha?
Takbo ang flagman.
Bakit?
Kanina eh.
Nagalit pa nga siguro eh. Nako, nayari na yan ang sinasabi ko. Chong, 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 huwag mo iwan yung radyo mo, Chong. <laughs> Sira talaga yung ano na yan. <laughs> Sira talaga yung baybahay nila dyan. Napakapiki naman talaga din dito. So dito na dito na kami mga bay sa ano, malapit na kami sa Calbiga.
Sino ba sino ba nagsabing go?
Ayan. Nako, yari to. Para yatang hindi talaga magkasya.
Yung boss ni Kuya Efren ah.
Eh, in-estimate niya eh. Para nga talagang hindi magkasya. Yan, tanggalin mo yan. Tinanggal ni Chong yung ano.
Galing.
Dapat lang, ang ano yan.
Takbo eh, kahit na nakatayo <laughs> yung lalaki. Takbo pa ganun eh, kala aamagan siya eh.
Alanganin naman kasi masyado yan. Ito pa yung mga motor.
Dapat ito, yung poste na to ano? Dito tayo kakating oh. Ganun. Yung dalawang,
Pa yung mga motor na to. Ah, makukulit din itong mga motor to.
dalawang poste.
Okay. Isan mo na. Nong. Stilan. Aw. Sira talaga yan. Pag
Ah, lusot na. Ay, yung gulong natin.
hirapan dito mga bay. Kawawa yung gulong. Hindi pa ito, nag-uumpisa pa lang ito. Dandahan lang, dandahan.
Chong, pag bumaba ka, Chong, dalhin mo yung radyo mo, Chong. Pag bumaba ka, dalhin mo yung radyo mo. Di kaya bigay mo ni Idol, ni Idol yung radyo mo para magkabatuhan kami kung ano yung pwede namin gagawin.
Nakakadaan ka na sa masjid?
Hindi pa, hindi pa. Paano kayo dumaan? Paano kayo dumaan doon?
Ito na, kung anong ginawa, eh, diniskarte yan ni. Kumain sa kabila, kumain sa kabilang linya, sabay gamit sa kanan.
Eh, busog pa kasi ako eh, kaya hindi ako kumain eh.
Ay, layo naman sagot dito.
Naubos ko na ito, naubos ko ako.
Eh, alam mo naman yung driver mo na walang kaba yan. Magaling naman yan. Eh, gutom pa yan. Kaya kumain siya. Eh, ako busog pa ako. Ay, puchik.
Kaya tayo medyo, ikaw pa.
Malapit na tayo sa Calbiga. Ganito kas tindi ang kalsada dito mga bay.
Sige, pinto.
Pa
Inibuan pa.
paano to ngayon? Palala lang palala.
Bakit na report ko?
Palala lang palala. So malapit na tayo sa Calbiga. Ang bunga to ng Calbiga ito mga bay. Estato. Ayan. Papa Jesus. Si Mama Mary. Ayan.
Nasa cemetery?
Di. Yun ano. Biyernes Santo, maraming tao dyan.
Hindi nga natin sikat sa TikTok una, hagdanan one hundred, ah, one hundred fifty step.
Oo. Chong, sana kayo, Chong?
Dito na sa may ginagawang kabaratong kalsada.
Kasya ba ako, kasya ba ako dyan?
Maluwag dito ka parte kaliwa.
Tinumba na naman ni Idol yung ano.
Lang, hindi.
Ayos pa yung go, go, go.
Nakago ba? Nakago? Dito na yun, dito na yun ha.
Ano, sige. Dito medyo mahabang ano.
Delikado tong karga ko dito na ano, bako ba?
Medyo.
Sasabit sa mga puno-puno.
Ito, nakastop naman dito sa kabila.
Saan na kayo banda?
Mahabang ano, kalsada ginagawa. Yung malapit sa school.
Sana kayo ba? May kalsada ginagawa.
Kasya ba ako dyan? Kasya ba ako dyan? Kasya?
Meron din, sabihin ko tayo paglagpas.
Nako, Chong. Malas kasi, malas ka talaga, Chong, pag nang babae ka, Chong. Flat na naman gulong niyo, Chong.
Yun o kayo?
Sa inyo.
Saan banda?
Dito sa Kaladkad, apat na gulong. Puro kulang hangin, flat, dapa na.
Nangyari na naman tayo. Grabe ka naman, Chong.
Tama na siguro talaga, wag muna kayong mambabae ni Zanzan, baka madamay pa ako.
Ay, hindi na muna. Pag muna.
Yay ka, malapit na tayo, malapit na tayo, malapit na.
Lali na lang, Chong. Malapit na rin naman.
Bakit bumagal? Ano bang mayroon?
Alin, Chong?
Bakit mabagal kayo?
Ay, nakakalis ako sa likod natin eh.
M D R R M. Ano bang meaning yan?
Munisipyo. Municipality of Red. Radio. Festival.
So dito mga bay, ginawa na naman tong bago magtulay sa Calbiga. Pero ewan ko lang ha kung magkasya kami dyan ha. Kung inayos na ba nila yung kalsada, kasi nung nakaraan kasi yung mga kasama, yung kasama ko hindi nagkasya. So ewan ko lang ngayon. Ngayon masubukan natin. Malalaman natin ngayon kung kasya ba o hindi. Malapit na tayo sa Calbiga. Kasi ito dito, sakop ito ng Calbiga dito eh. Simula dun sa statue na yon. Ayan na, ayan na.
Ito ata yung hinintuan ni Kuya Junior eh.
Ito naman daw sa ano, yung kaprasong ginagawa rito, half lane.
Kaya nga, dito na magkaalaman kung magkasya ba tayo dyan. Basta pag sabing, pag abantian, pabantihin mo yung driver mo. Bara tayo kung mabara dyan. So dito na mga bay. Alanganin talaga to dito kasi yung cutting nila. Tama yung cutting nila, pero kurbada kasi hindi nila, tawag nito, hindi nila inayos yung shouldering para man lang madaanan ng gulong, mga gulong sa truck. Pero ewan ko lang ngayon na kasi dito yung kasama ko na hindi nagkasya eh, si Junior Aliho. Hindi siya nagkasya. Ay, ginawa na nga.
Yun ang pinagtabunan niya.
Oo. Ayos na. Ginawa na nga. Dito nang madugo-dugo.
Busy. Ba, wala talagang pinipili ang ano, ano, pag army ano. Kahit medyo payatin yung mga katawan, basta kaya ang training, pasok.
Sa, sa ano kasi yan, sa kondisyon ng katawan mo. Hindi naman hindi naman tinitingnan yan kung ano yung gaano kalaki yung katawan mo.
Stamina.
Yun nga ang paborito sa army, mga payat.
Kaya nasulid ano.
Mm.
Ito na mga bay.
Yun, unang laglag.
Ha?
Unang laglag.
Ito na, tinambakan na nga nila. Ayan na, mabuti tinambakan to nila kasi kung hindi nila tinambakan to dito, ewan ko kung magkasya ba kami dito. Ayan oh, tinambakan na nila oh. Inukay to nila dito eh. Ah, tinambakan na.
Yata.
Ah. So dito, Calbiga na to mga bay. Ito yung sentro ng Calbiga. Ginawa talaga to Calbiga, itong kalsada ng Calbiga, ginagawa. Mas mainam na rin. Alam niyo sa totoo lang, maginhawa din sa mga trucker to pag natapos tong ginagawang kalsada dito. Yun nga lang, mga ibang kontraktor tala, ah, yung mga ibang kontraktor din, ah, pag nagcutting sila ng kalsada, lalo na sa kurbada, wala, basta tama lang, cutting lang sila. May madaanan ng mga truck, may may makadaan na ten wheeler, okay na sa kanila yon. So hindi nila naisip yung mga trailer, 'di ba? Kasi alam niyo mga bay, sa mga trailer, lalong-lalo na pag ganitong mga hila ng mga lubid, ang mga oversize, pagdating sa kurbada, ibang-iba talaga sa ten wheeler. Ang ten wheeler kasi, ano lang eh, hindi naman sumisiti, hindi naman naiwan yung puwitan, yung axle niya sa likuran. Pero ito, pag liko mo, matik yan, naiiwan yung, naiiwan yung, ah, punyeta. Naiwan yung ano, naiwan yung trailer. So, pag nangyari yun, wala na. Pag kurbada, wala talagang alanganin ng mga trailer. Ito katulad dito, oh, yung pa-, pabalik dito, alanganin din kami. Hindi lang papunta doon, ang alanganin kami, papu-, pati pabalik dito. Ito, ano rin to dito. Pero mas okay na to dito ngayon kaysa noon kasi tapos yung kalsada dito sa kanan eh.
Baga madaanan na kahit na pag pagpapunta ka dito, ayan na, tinambakan na nga rin nila. Wala na yung ano, wala, wala na yung kuwan dyan, mga kuwan-kuwan sa ilalim dyan. Malaking butas. Wala. Sa sunod na lang pagbalik. Wala bay. Naubos na. Sunod na lang. Sunod. Salamat. Ayan, sa taot nila idol. Nila bay. Ito na yung sinasabi ko. Ito yung sinasabi kong kalsada na ayay, mapasana all na lang tayo dito. Ano tayo sa
Puti.
Hmm?
Puti.
Shout out si bay.
Malinis oh.
Ah? Tayo ka naman. Makita naman ni Chong yan. Dadali na naman yung gulong ni Chong. Nako Chong, mabuti na lang Chong, nauna ka. Kay kung nandito ka sa likuran, sigurado na naman may plat na naman yung trailer nyo. Nakakita na naman si Janjan na masarap-sarap. Chong, Chong! Chong!
Uy.
Uy. <laughs>
Sabi ko, mabuti na lang nasa harapan, nasa nakauna kayo kay kung nagsunod lang kayo, aw.
Gagawin mo yung daan dito, likuan dito eh.
Radyo ka kaka Chong ah.
Hmm, dito.
Mabuti, mabuti tinupi na yung ano, bakal oh. Yan oh, may bakal oh. Buti na lang talaga tinupi na.
Traffic, traffic yung.
Latay ang op, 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 op.
Sana walang bakal yan. Okay, laglag talaga si Efren no.
Grabe. Kala ko malaglag yung gulong sa ng loob.
Delikado kung may bakal yon. Kaya kita yun ni Idol, walang bakal kasi kaya. Yun oh, papunta din doon oh. Sus.
Yung ganyan bilhin ng radyo, yung nagpapa-stop and go. May antena.
Ah, bakit? Anong mayroon dyan?
Radyo yung may antena. Malakas ang sagap nan.
Malakas ba ang sakap?
Yung signal.
Nak.
Singit ng singit, singit ng singit. Nakita mo yung ano, Chong, pasahero sa multicab, Chong? Anong palagay mo? Anong tingin mo doon?
Hindi kita.
Sos! Ah, pasikip ng pasikip na mga bay. Nako, sakto-sakto lang tayo dyan. Nako, patay na. Patay, sira ka talaga ngayon.
Hindi mo tira ba?
Ah, akala ko masira yung porma. Libre na.
Pag natapos naman to, ay okay naman.
Oh, ayahay ito dito.
Ngayon lang sa Calbiga.
Hindi nga lang ito maway din ng mga bayo. Ang mga four lanes, may eskwelahan. Parang matagal pa to bago ma four lanes tong kalsada to dito. Ito lang naman din na mahirap-hirap. Dito lang sa Calbiga, paglagpas dito, ayos na rin to. Pero ayun, sa mga dadaan dito ng mga mahaba ang lubid, at least ngayon sa video na to, makikita nyo kung <laughs> gaano ka ano dito, gaano ka kitid yung kalsada dito at matagal pa yun bago magawa. Kaya make sure talaga bago kayo pupunta dito, kailangan uh, may dala kayong reserbang gulong na mga dalawa. <laughs> Kasi isang pagkakamali lang sigurado dito ang dito ang mga gulong. Anong mayroon, Chong? Na traffic pa.
So yun mga bay, okay na. Lagpas na tayo dito. Yun lang naman ang problema. Yung kalsada na yun doon.